Na namin. Si, ito. Summer. Summer. Okay. Hindi naman malamig yung tubig eh. Mabilisan lang. Shampoo. Sisira sa kuko, sa filter. Magpupulit naman yan. Ang ginagawa mo.
Pagpag na, pagpag. Pagpag ka. Sige na. Tapos na. Si Summer naman po. Ganyan po, kailangan paliguan ng mga aso. Na. Dahil mainit ang dugo nila. Kailangan maligo sila. Okay. Banlawan natin. <laughs> Punasan.
Ay, putang ina mo, nagsiswimming ka, gago ka pala eh.
Saka lang ha. Ang ayos na, pupunasan kita. O, pagpag, pagpag. Sige na. Ayan, tapos na sila. Oh. Makulit yung isa niya. Ayan, umakyat na yung isa. Umakyat na. Ito, makulit. Oh. Ganyan po talaga. Ganyan, pagka may aso kayo, alagaan nyo sila, paliguan nyo sila. Hindi biro talaga yan. No?
Pag tayo mga tao may sakit, over the counter lang, bibili tayo ng gamot. Pero pag nagkasakit ang aso mo, pero kapag ang aso mo nagkasakit, di pwedeng over the counter. Dadalhin mo siya sa vet. Kaya napakaswerte ng mga aso. Sa totoo lang, ano mo? Napakaswerte nila. Ay, isang taon na itong isa, si Winter, kapon, birthday niya kapon. <laughs> O sige, hanggang dito na lamang ang ating video sa kanila, no? At least, nakita nyo naman po, no? Akit na po kami. Ayan na sila. Ayan. Psst, huwag yan! Winter! Sabi ko, wag yan! Papaluin kita. Makulit. Bagong ligo sila. Halika rito! Yan yung laro niya, Peter. Meron bata, may laro pa. Oh. Ganyan po ang pag-aalaga ng aso. Ngayon, nahalokin ko sila pagkain ngayon. Dog food at saka house food. Itong pagkain nila, house food, dog food. Tapos, ayan, atay ng manok, balon-balunan ng manok, at saka laman ng manok. Puro manok. Ayan. Ganyan po pag-aalaga ng Shih Tzu. Ayan din, oh. Oh. Ito. Yan.
Ganyan lang po pag-aalaga niyan. Konting tiis, konting tiyaga, oh. Para mga batang maliliit. Pang pag-aalaga ng mga aso. Tiyaga-tiyaga lang po, ano. Itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like and share, share and share kayo mga nasiyaran. God bless us all po. Bye-bye.